Eh, ba't tinuturo mo pa si Henry? Si Boss Henry po kasi nag award your honor. Hindi, eh, pero ikaw ang eh. Okay. Uh, kay uh, uh Sarah, at saka kay, no? Paki-walk through nyo nga kami papanong niluluto yung bidding. Uh, with your indulgence, huh, Senator Levine. Para lang ma-educate tayo papano yung, sino ba yung taker, sino ba yung negotiator. Ay. May mga, uh, may mga ano yan, eh, may mga nomenclature. Paki-educate nyo nga kami, baka matuto kami. Ayon, Your Honor, kadalasan po, pag lumulusog po kami sa mga teritoryo ng bawat DPWH, kadalasan po, may mga negosyator na po kaagad na nakaharang. Tapos ang gagawin po nila, bago ka po makapag-drop ng bidding, kailangan ipasilip po sa kanila yung mga financial documents nyo. Dahil pag hindi po, hindi uh, i-disqualified ka po nila o di ka po punitan ng mga dokumento, pipilasan, babuwasan, kasi po, may appointed taker na po sila. Kaya minsan po, tatanungin kanila ano to, laban or makikisama or ano po, mananahod. So, pag sinabing mananahod or makikisama, eh, hindi ka pa nila pipilasan. At kasama ka pa doon sa share na hatian ng percentage po. So, yung sahod, mabibigyan nyo. Pagpapatalo yun, pero may, meron na siyang kita. Opo, pero kailangan po, ipakita nyo po muna sa umpisa yung kanyang financial documents po. Pero pag susugod ka naman po, yung laban po ang gagawin mo, tatakutin mo sila, So, ang po, ang hindi disqualified ka po nila kaagad. At pag nanalo ka naman po, ang mayayari naman po ay tatawagan ka po ng negotiator o di kaya minsan po, tatawagan ka na po ng district, ano, ng district engineer po, pakikiusapan ka po. Para umatras po or pag hindi po, talagang may ka talaga sa implementation, di ka rin po mananalo. Uh, okay lang po yung honor kung basahin ko lang po itong step by step. Okay, yeah? sige. Para oh. lang malaman din ng... Andito si Secretary Bonoan para ma... Tsaka si Jose Cabral, masiwala na sila. At least, malaman lang nila kung paano kayo... Paano ng mamagic sa baba ba? Di ba? Ah, yes, po, your honor. It, may be too late in the day, pero nothing's too late. Di ba, Secretary, no? Your, Your Honor, part na rin po ito ng affidavit ko. Okay lang po, basahin ko po. Uh, sa nasalihan po namin mga public bidding, may dalawa o tatlong, ah, may mga sumasali para sa mga, oh, sorry. Ang share na tinutukoy ko ay kumakatawan sa malit na porsyento o pera na binibigay ng takers. Takers po ang nagbibigay noon para sa mga, ano po, mga negotiator at saka sa mga bid award committee. Ito ay kumakatong sa bayad para sa pagsali at pagpapatalo ng ibang qualified na contractor sa mga bidding. Umaatras po yung mga bidders kasi po hindi naman talaga sila mananalo kahit anong gawin nila. Ginagawa ito upang magmukhang lehitimo ang nagiging proseso ng pagkuha ng project. Kung mapapansin ng mga mababatas, makikita na halos dikit-dikit lamang ang presyo ng mga bid amount ng mga sumasali sa, sa rig bidding at peking bidding na ito. Pa man magsimula ang dropping ng bids at opening na at opening na madalas ay na -ka live stream sa YouTube at ala ay alam na ng mga contractors kung sino ang nakatagdang manalo kung biglang mag-dive o biglang uh, pagbaba ng presyo sa kanilang bid na isubmit upang maging lowest calculated bid ay kadalasan dinidisqualify ito ng back gamit ang ilang proseso upang maibigay pa din sa taker ang project isa sa mga proseso ay ang pagpupunit o, sa dokumento o pagsulat sa mga pahina ng bidding documents upang madeklara itong non-compliant at tuwayan ng hindi makonsidera sa proyekto. Ilang beses namin sinubukan labanan ang processing ito sa pamamagitan ng pag-report at magpapadyari sa mga tiwaling kawani ng gobyerno, ngunit hindi lahat ay nadadala, di, nadadala dito. Mayroon ako ng mga naitagong newspaper clips na ako mismo ang nagpwento at naglahad ng mga kalokohan ginagawa ng DPWH. Subalit hindi sila natitinag dito at patuloy pa din kaming dinidisqualify sa bidding. Naisip ko noon na kung magpapatuloy ang ganitong sistema ay hindi ako kailanman magkakaroon ng kahit anong proyekto dahil sa lantaran pandaraya na ginagawa ng mga kawani ng gobyerno. Ang taker ang taker ng proyekto naman ay ang mga may-ari ng project. Sila ay mayroon ng mga nakausap sa loob na Pinsen Committee o ang mga BAC upang makasiguro, nasa, makasigurado na sa kanila mapupunta ang project. Maaring nabili na nila ang proyekto mula sa congressman at inihintay na lang na lumabas ang resulta ng bidding na isinasagawa. Sa madaling salita, nakaset na o nakaayos na sila na sila ang mananalo at makakakuha ng mga proyekto. Kasi ang taker na lang, ang siyang may-ari ng kapit. Kasi nabagin na po yung congressman, may person ng knowledge ka rito na tukol sa mga partisipasyon ng mga congressman o mababatas sa, sa bidding pa lang. Uh, kadalasan po, Your Honor, sinasabi po ng negotiator na kung sino yung ah, nakakasakot distrito. Na okay. Sige, please proceed. Sa madaling salita, nakasat na at nakayos na, na sila ang mananalo at makakuha ng mga proyekto. Ang taker ang siyang may-ari ng project dahil nabili na nila ito sa mga sa may sa mga may interes o may hawak sa mga lugar na kung saan gagawin ang mga proyekto. Sila din ang nagbibigay ng share sa mga contractor na nais sumali sa bidding. Sa ilang best naming nakasali ayat at, nanalo ng bidding, ay ilang best din kaming tinutulungan ng BAC upang ayusin ang aming mga papeles. Lalo na kung dapat ay madisqualify kami dahil sa pagkakamali sa aming mga dokumentong isunusumite. Nag-iiba-iba lamang kung sino ang taker, negotiator, royalty, backup, player, at iba pang terms na ginagamit sa bidding. Ang nananalo sa bidding, ang nananalo sa bidding bidding na ito ay ang mga ay ang mga may kapit sa mga matataas na opisyal. Ang negotiator naman ang nag-aayos sa mga gustong sumali sa araw mismo ng bidding. Sila ay kadalasang tao ng taker o di kaya ay membro ng back upang ng kontrolado nila ang magiging flow ng bidding pati na din ang magiging resulta nito. Ang royalty naman ang ang mga taong manghihiram ng lisensya. Sa kalakarang ito, ang tutong gumagawa ng proyekto ay ang mga contractor na walang sapat na kapasidad upang makasali sa public bidding. Nakadepende sa pag-uusap kung magkano ang royalty fee, pero kadalasan ay nasa 3 to 5 percent ito ng project na napupunta sa may-ari ng lisensya na hinihiram nila. Ang player naman ay sumasali, la, sumasali lamang sa mga bidding, sila ay qualified sa proyekto upang magbigay daan sa taker na nagpauna na o bumili ng o bumili ng project sa mga congressman. Kapalit nito ay tinatawag na share na agad agarang makukuha ng player upang magpatalo sa project at magmukhang lihitin mo ang bidding o para magmukha siyang competitive bidding na naaayon sa batas. Ang share ay kadalasang 1 is to 1 or 1,000 per 1 million, depende sa naapubang ang budget ng kontrata. Ang obligasyon ay ang pera na binibigay ng mga kontraktor sa bawat kawani ng gobyerno at tao na involved sa proyekto. Ganito ang karamihan sa nagiging proseso na tinatawag nilang bidding sa DPWH kung saan usually ay negotiated na or may nag na at may nakatalaga na, na, nang dapat makakuha ng proyekto. So, ang pisa pa ay rig na ang bidding dahil hindi pa nagsisimula ang pinaka-bidding ay may nakabili na ng proyekto o may mga nakatakda ng manalo. Kadalasan, upang makakuha, na, makakuha ng proyekto ang mga kontraktor ay nagbibigay ng mga advances sa mga politiko upang ma-reserve ang isang proyekto at sigurado sa kanila mapupunta dahil hawak ng mga politiko kadalasan ang mga tao sa Bids and Award Committee. Ito ang mga sinasabi nilang SOP. Sa araw ng bidding ay meron ding nag-aayos sa mga sasali na tinatawag na negotiator upang makontrol kung sino lamang ang bibili ng bidding, bidding documents at kung sino lang ang makakuha at makakabili ng bidding documents, sila lang ang pinapayagang sumali sa public bidding. Nagawa-gawa lang para magmukhang lehitimo. Ang ibang qualified na contractor ay madalas na hindi na pinasasali at binibigyan ng tinatawag na share o porsyento. Ito ay nanggagaling sa taker o ang nakatakdang manalo sa bidding para may award sa may award sa nila ang project. ang halaga ng isang share ay nakadepende sa presyo ng project na naaayon sa dokumentong galing sa DPWH. Ang halaga ng share na nakukuha ng mga contractors na sumasali ay pumapatak sa 1 to 3 percent base sa total na presyo ng proyekto. Ibig sabihin... Excuse sundan ko lang. Uh, ilang 1 to 3 percent yun, yung binibigyan ng share? Uh, kadalasan po kung ilan po yung sumali sa... Ilan Karaniwan? Average? number of participants sa bidding? Uh, depende po sa dami ng sumali. Kapag masyadong sumali... On the average, ilan yung sumasali? Uh, kadalasa po, pinipigil na lang sila na hanggang 10 lang dapat sumali. So, 10.53%? Hindi po. Bali, yung 3% po, hati-hati na hati -hati lang hati yung hati lahat na. ng contractor okay, doon. Basis sa total of na proyekto, ibig sabihin, dito pa lang ay may nababawasan na agad na pinaka-operational budget ng taker kung susubukan naman namin hindi sumali sa kanilang gustong gawin at susubukan namin nasumuna sa tamang proseso ay pinapunitan nila ang aming mga dokumento pa, pang, para ma-disqualified o, mag, o ma-classify bilang non-compliant kami agad at hindi na ikinukonsidera ang mga dokumento para sa bidding process. Sa ganitong sitwasyon ay wala din kaming matatanggap na ganitong na ganitong dahil hindi kami nakisama sa gustong mangyari ng mga taker o tinatawag din naming sunog o lugi, kasi may bayad para makabili ng bidding docs. Ibig sabihin, talo na po yung pinambili po naming bid docs pag hindi kami nakisama. 50000 po yun kadalasan. Ang patakanan lang ito ay kadalasan ay ginagamit nilang pananakos sa mga contractor dahil pag na-disqualify kami o maging non-compliant, may po posibilidad na kami ay tamaan o mabigyan ng sanction ayon sa three strike policy upang ma-blacklist kami. So ibig po sabihin, sinasadya nila na ma-disqualify kami na tatlong ulit para wag na kaming sumali ulit kasi ma-blacklist na po kami. Wait, meron kang mm -hmm. document. Are you willing to sign the uh, that document na parang affidavit din at isabit mo sa komite? Yes po, Your Honor. Pero okay. like, the, Yeah, the whole point is, parang sinasabi mo, the contractors are at the mercy of DPW officials who sometimes are at the mercy of politicians. Yes po, Your Honor. Long your... and short. Yeah. Baka pa ba yan? Yes, Your Honor. Panti na lang po. O, oh, sige, sige lang gawin. po. Ang BAC uh, ay involved sa ganitong sindikato simula pa lamang sa pagbili ng bidding documents hanggang sa matapos ang pag-evaluate ng bidding at award ang proyekto. Minsan ay mismo ang back secretaries mismo ang negotiator upang maisigurado na walang makalusot sa contractor. Nagiging mas madali ang pagkuha ng project dahil mas may tinatawag sila na padulas o ang perang kinukuha ng back mula sa contractor. Sa gintong pamamaraan ay pinapadali din ng back ang pag-award at pag aayos ng mga bidding requirements sa project. Ibig sabihin, kahit dapat wala silang pinapaboran ng mga bidders o contractors dahil may mga padulas, ay sila sila mismo ang tumutulong para mapabilis ang proseso. Kadalasan ay sila na ang nag-aayos at nagsasabit mismo ng bidding documents ng kumpanya upang mapabilis ang mga billing na ayon sa accomplishment ng project. Kung hindi ito gagawin, ay gigipitin nila ang mga contractor, pupunitan ng mga papel upang mahirapang ma-award ang project. Sa ngayon, patuloy pa din namin na inaayos ang mga listahan ng mga na katransaksyon namin mula noong sumali kami sa bidding noong 2012. Basta sa aking mga naging obserbasyon, nakadepende sa pa, nakaupong presidente ang porsyento. Noong panahon po ni... Okay lang po yung honor. Noong panahon po ni former President Pinoy ay umaabot po ng 10%. At sa panahon po naman po ni President Duterte po ay umaabot naman po ng 12 to 15%. Subalit so, ngayong panahon po, ng mahal na presidente ay umaabot na sa 25 to 30 ang total ng porsyento ng proyekto ang hinihingi ng mga congressman gamit ang kanikaling mga tao o tinatawag na badman. At ito ang pinakamataas na hinihingi sa uh, lahat ng mga contractor sa Pilipinas, sa aming mga contractor po. Kung hindi kami susunod sa ganitong gawain, ay bibigyan nila ng problema ang project namin gaya ng mutual termination at right-of-way problems, Minsan ay ginagamit nilang panakot ang blacklisting kung saan hindi na kami makakasali sa mga bidding sa loob ng isang taon. Kaya, kaya madalas ay sumusunod na lang kami sa gusto nila. Ilan sa mga nakausap namin sa Bautista dito ay sina, isang po lang po ito. Ay sa so, Quezon City First For example, si D. Eloida ay lagi akong tinatawagan pag lumalabang kami sa bidding na may taker sa mga projects nila. Kaya nakikisama na lang kami. Kasi pag hindi kami maka... na sabi mo, example lang, ano? hindi yan accurate? At, eh, totoo po ito. Eh, bakit example? Ah uh, kasi po, ano po uh, ilan lang po ito sa mga babanggitin ko kasi masyadong po mahaba. Uh, nakikisama na lang kami sa, sa... Kasi kapag hindi magagalit ang politiko na may hawak sa kanila, at tatanggalin sila sa pwesto at ipapablocklist daw kami sa pamamagitan ng three strike policy. Tinatanong ko kung sino politiko dyan, ngunit ayaw nila itong uh, sabihin dahil sa kanilang posisyon bilang district engineer. Sila ang may control ayon sa kung sino ang congressman ng district na nakakasakop sa area ng projects na nilalabanan namin. Year, 20, 20 year 2022 onwards, ang kalakaran po dito tuwing sumasali sa bidding, hina